So ayun guys, nag-draw nga pala ako sa K U F at nakuha ko dito yung skin ni Guinevere. Kayo ba, wala ba kayong pang-draw? I-P M nyo na ako. Happy eighty K followers nga pala. Salamat sa mga sumusuporta sa akin. By the way, may nakipag three v three nga pala sa Tres Marias at may bago kaming member. Baka naman, i-follow nyo siya. Gamit ko nga pala dito si Odette. Pumunta ako ng bot para pagtulungan si Guinevere. Ayun, napatay namin siya. Pumunta na ako ng mid dahil nagbabalak mag-push si Melissa. Kaya pinauwi ko na siya. Dito nga nagbabardagulan si Judeng at si Selena. Nakes ko dito si Selena at napatay naman dito si Judeng. Thank you, Judeng. Pero napatay din siya ni Guinevere. Dito nga sa mga oras na to, hindi ko na alam ang gagawin ko dito kaya nag-ultimate na lang ako dito. Naka-double kill ako dito dahil sinipa ni Judeng si Melissa. Pabak na sana ako sa mga oras na to tapos bigla akong tinamaan ng pana ni Selena. At ayun, napatay niya ako. Pero okay lang, napatay ko naman dito si Selena. Natamaan ulit ako ng pana ni Selena at ayun, nabigyan ako dito. Pero okay lang, napatay ko rin siya dito. Muntik na makatakas dito si Guinevere, buti na lang hinabol ni Judeng. Si Panty Girl lang talaga ang target ko dito, basta siya lang. Ginamitan ko na nga siya dito ng ultimate dahil napakakulit niya. Si Guinevere lang talaga ang target ko dito. Mapatay man ako dito ng mga kampi niya, basta't mapatay ko lang siya. Peace! Pero grabe, bumawi dito si Ana Beach. Pinatay niya dito yung dalawa. At ayun, panalo na kami. Nice game! Sa mga gustong makipag three v three or sumali sa G C, P M nyo ako. Baka naman, i-follow nyo ako. Thank you!